Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nagising dahil sa sunog ang ilang residente sa isang barangay sa Pasay City. Alamin na natin sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni James Agustin. James!
Igan, hindi bababa sa tatlong bahay ang nasunog dito po yan sa Barangay one two eight sa Pasay City kaninang madaling araw. Mag-aalas tres sa madaling araw na sumiklab ang sunog sa dalawang palapag na bahay sa Mary Lou Street. Sa laki ng apoy, mabilis itong kumalat sa mga katabing bahay. Iniakyat ng B F P ang unang alarma. Nasa apat na fire truck ang kinailangang rumisponde sa lugar. Kwento ng mga residente, nagising na lang sila na may sumisigaw ng sunog. Paglabas nila ay makapal na raw ang usok. Si Angela na apat na buwan pa lang daw nangungupahan sa lugar, isang laptop at ilang dokumento lang ang naisalba. Inilikas naman ng mga residente ang mga alaga nilang hayop. Bandang alas kwatro beinte dos ng umaga na maapula ang sunog. Tatlong bahay ang natupok. Nasa tatlong pamilya rin ang naapektuhan ayon sa Bureau of Fire Protection.
May sumisigaw na sunog, sunog. Doon na po kami bumaba lang. Tapos wala na nga po kami naisalba na gamit kasi mausok na nga. Din nung pagbaba namin, dito pa lang banda is yung ano, yung apoy talagang ano na, sumisiklab na.
Paglabas ko, usok pa lang eh. Tapos ano na, tinawag ko, tinawag ko na lahat ng kapitbahay namin. Ayun, naglabasan sila. Tapos itong asong to, yung ano, lima, nandun sa nasunog. Nilabas na namin lahat. Tapos yung mga aso namin, nilabas na rin namin.
Samantala, Igan, inaalam pa ng B F P yung sanhi ng apoy maging yung kabuhang, kabuang halaga ng pinsala sa ari-arian. Sa mga oras na ito, nandito pa rin yung mga fire truck at patuloy yung investigasyon ng mga bombero. Yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Malakas na ulan ang naranasan sa ilang lugar sa South Cotabato. Kabilang dyan ang barangay Tinongkop sa bayan ng Tantangan. Binaha ang ilang bahay. Perwisyo naman ito sa ilang residente na kanya-kanyang likas ng mga gamit. Nakaranas din ng ulan sa Koronadal City. Nagdulot ito ng pansamantalang pagbagal sa daloy ng trapiko. Na-stranded tuloy ang ilang residente at estudyante na nagpatila muna ng ulan. Ayon sa PAGASA, localized thunderstorms ang nagpapaulan sa South Cotabato. Binigyan ng karagdagan two point five eight nine billion pesos na pondo ang Commission on Elections para po sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre.
Niyagyan ni Senate Minority Leader Senator Koko Pimentel sa deliberasyon ng Senado kaugnay sa proposed budget ng Comelec para sa twenty twenty-four. Dagdag ito sa inilaan sa kanilang eight point four four one billion pesos sa twenty twenty-three General Appropriations Act. Ayon sa Comelec, kailangan nila ito dahil sa pagdami ng mga botante sa B S K E matapos itong ipagpaliban noon. Dumami rin daw ang bilang ng mga presinto, ballot box at electoral boards.
Sinabi rin ng Comelec na kusang ibinigay sa kanila ng Department of uh, Budget and Management ang karagdagang pondo. Pinuna naman sa budget hearing kahapon ang malaking pagkakaiba ng nakalaang pondo ng Comelec para sa twenty twenty-five elections kumpara sa paghahanda nila noong twenty twenty-two presidential elections. Paliwanag ng Comelec, plano nilang umupa ng mga bagong makina para sa susunod na eleksyon.
Pinuna ng kampo ni dating Negros Oriental third District Representative Arnolfo Teves Junior ang anilay mali na namang impormasyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kaugnay yan sa sinabi ni Remulla na nasa Southeast Asia ang inexpel na kongresista at protektado umano ng mga local warlord. Sa pahayag ng abogado ni Teves si Attorney Ferdinand Topacio, hinamon niya si Remulla na tukuyin ang mga warlord na sinasabing pumoprotekta kay Teves. Sabi pa ni Topacio, lehitimo ang kanyang mga tanong, kaya wag daw sana itong iwasan ni Remulla, gaya umano ng madalas gawin ng kalihim. Sinusubukan pa namin kunan ng bagong pahayag si Remulla kaugnay niyan. Una nang sinabi ni Remulla na magpapatulong daw sila sa ASEAN at United Nations para maibalik sa Pilipinas si Teves. May arrest warrant para kay Teves at sa tatlong iba pa kaugnay sa pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam na iba pa noong Marso. Dati na rin itinanggi ni Teves na may kinalaman siya sa pagpatay kina Degamo. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng bigas, maging sa buong mundo, nakaabang maungusan ng Pilipinas ang China bilang world's top importer ng bigas. Ayon sa United States Department of Agriculture, para yan sa trade year twenty twenty-three twenty twenty-four. Tinataya kasi nga abot ang pag-angkat ng Pilipinas ang bigas sa three point eight million metric tons. Mas mataas ito kaysa sa three point five million metric tons na rice importation volume ng China. Sinabi naman ng Department of Agriculture na mas mababa rito ang inaasahang aangkatin ng Pilipinas ngayong taon. Patuloy raw sila nagsisikap na palakasin ang lokal na produksyon. Sa gitna nito, nanawagan ng grupong Bantay Bigas na magbitiw na bilang kalihim ng agrikultura si Pangulong Bongbong Marcos. Sinisikap pang kunin ang reaksyon dito ng Malacanang.
Naalarma ang Armed Forces of the Philippines Western Command sa pagdami ng mga nagkukumpulang Chinese fishing vessels sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. May unang balita si Joseph Morong.
Sa kuhang ito ng Aerial Patrol ng A F P Western Command o WESCOM sa Rozul o Iroquois Reef noong September six at seven, kitang-kita ang tinatayang lampas dalawampung malalaking Chinese fishing vessels na halos hindi na umaalis sa lugar. Nasa seventy to eighty nautical miles lamang o hanggang one hundred forty-eight kilometers sa Palawan at nasa loob sila ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Kaya sabi ng WESCOM, paglabag ito sa jurisdiksyon at sovereign rights ng Pilipinas. Pinakamaraming Chinese vessel na nakita ang WESCOM dito, pero meron ding nakitang lima sa Sabina o Escoda Shoal na mas malapit na sa Palawan. Sa Sabina Shoal, karaniwang nag-aabang ang China Coast Guard para buntutan o ishadow ang mga resupply ship ng Pilipinas papuntang Ayungin Shoal. Meron din dalawang nakita na Chinese fishing vessel sa Baragatan o Nares Bank. Ayon sa WESCOM, nakakabahala daw ang pagdagsa ulit ng mga Chinese fishing vessel dahil sa posibleng implikasyon nito sa maritime security, territorial integrity at sa kalikasan. Ugat din daw ito ng tensyon sa West Philippine Sea na naglalagay sa alanganin sa rehiyon. Sa harap daw ng swarming na ito ng China, patuloy raw na magiging mapagbantay ang Pilipinas para proteksyonan ang ating interes at ang pangkalahatang kasiguruhan sa rehiyon. Sa resupply mission noong September eight, apat na mga Chinese fishing vessel ang kasali sa ginawang pagharang ng China sa mga resupply boat at Philippine Coast Guard. Mga pang deep sea fishing vessel pero walang palatandaang ginagamit ito sa pangingisda dahil nakatiklop ang crane at boom ng mga ito. Tadtad din ito ng communication equipment at may water cannon pa sa tuktok ng mast nito. Ayon sa WESCOM, padami ng padami ang mga Chinese fishing vessels sa Escoda at Rozul Shoals. Nitong Hunyo, umabot pa ito ng lampas apat na po na tinatayang lampas sampu lamang noong Enero at Pebrero.
Through the A T F West, we were able to drive away twenty-five na Chinese fishing vessels away from Rozul Reef that time. But Opo. Pagdating naman ng August, ganun na naman, bumalik na naman sila.
Sinusubukan daw ng China na magkaroon ng presensya sa lugar na malapit lamang sa Recto Bank na pinaniniwalaang mayaman sa gas. Ang Recto Bank ang isa sa pinaplanong lugar para sa isang major gas exploration project ng Pilipinas at bahagi ng Service Contract Number seventy-two ng Department of Energy.
What we are really preparing is as much as possible, hindi sila maka-gain ng full control or, or control. We should have sovereign rights and, and jurisdiction over that area. If we will not mind that part of our territory, eh, baka in the long run sila na ang magkocontrol dyan.
Sa Pag-asa Island, sa Kalayaan, sa Pampang pa lamang, kitang-kita ang barko ng China Coast Guard at mga fishing vessels. Halos nakaistasyon na ang mga ito sa lugar nila umaga hanggang gabi. May ilang taon na itong napansin ng mga tagapag-asa. Mga nakaumang na panganib sa sanay payapang pamayanan sa isla na kung hindi ko sasabihing Pag-asa Island ito ay aakalain mong isang kilalang tourist spot na sagana sa yamang dagat.
Siyempre sir, nangangamba ka rin magbiyahe na papunta rito.
Ngayon ang mga mangingisda limitado na rin ang galawan dahil sa pangambang dulot ng mga barko ng China.
Hindi na yan, sir, hanggang doon na lang yan sila sa may bahura doon. Nababawasan na rin talaga yung kanilang kinikita kasi hindi na sila makalayo.
Mula rito sa Palawan, ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Malapit na maisabatas ang Caregivers Welfare Act na layong mabigyan ng proteksyon at tamang benepisyo ang mga caregiver. May unang balita si Raffy Tima.
Nakaranas magtrabaho bilang caregiver dito at sa ibang bansa si Adela. Maayos naman daw ang mga inaalagaan niya. Pero kung ikukumpara ang kinikita niya noon sa abroad,
Advance pa nga, pagka gusto kong manghiram, nagbibigay pa sila ng advance. Tinatanong pa nila kung kailangan more money, you need some extra money, ganun. Sa Pinas, talaga napakalaki ng diferensya. Kasi dito, magkano lang isang araw, four hundred fifty a day. Plus, may budget, ay may budget para sa food allowance. Yun lang.
ang mga proteksyon at benepisyong dapat tanggapin ng mga caregiver maisasabatas kapag naipasa ang Caregivers Welfare Act. Sa Senate Bill twenty nineteen na lumusot sa ikatlong pagbasa nitong Agosto, nakasaad na dapat magkaroon ng kontrata sa pagitan ng caregiver at employer. Lalamanin nito ang oras at mga partikular na trabaho ng caregiver, sahod at kaltas, day off, mga benepisyo at iba pang kasunduan ng dalawang partido. Gagawa ng Model Employment Contract ang DOLE sa tulong ng National Tripartite Industrial Peace Council. Ipapaskil ito sa lahat ng kanilang website at mababasa ng libre. Pasok dapat sa minimum wage ang sahod ng caregiver. May night shift differential pati overtime pay para sa lampas walong oras na trabaho. Di bababa sa limang araw na leave credits ang dapat matanggap ng caregiver na may isang taon na sa serbisyo. Ang employer naman, maaaring requirement sa caregiver ang certificate mula sa TESDA o accredited training institutions, medical certificate at N B I o barangay clearance. Ayon sa ulat ni Isa Bendaño Umali sa Super Radyo D Z B B, inadapt ng Kamara ang panukalang bersyon ng Senado at inamyendahan na lang ang House Bill two two seven. Dahil dito, hindi nasasalang sa Bicameral Conference Committee ang panukala at kailangan na lang ang pirma ni Pangulong Bongbong Marcos para maging ganap na batas. Ito ang Unang Balita. Raffy Tima para sa G M A Integrated News.
Matapos makalusot noon ang larawan ng matching, nakalusot din ang cartoon character sa online SIM registration gamit ang isang equipment na nakuha ng mga otoridad sa mga raid. Para pag-usapan ang mga problema sa SIM registration, makakapanayam po natin ang Executive Director ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na si Undersecretary Gilbert Cruz. Magandang umaga po sa inyo, Usec. Si Mariz po ito.
Uh, good, uh, good morning, Maris, at sa mga nanonood at nakikinig ng programa natin, magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Alright, Usec Cruz, una po sa lahat, ano po ba itong equipment na ito na nakuha ninyo sa mga raid at ginagamit ng mga scammer para makapagparehistro ng SIM?
Ah, ito yung ano, yung uh, makina. Hindi ko na lang babanggitin, uh, Madam Maris, yung eksakto, ano, baka hanapin ng mga nakikinig at nanonood natin.
Ah, all right, all right.
But ang, ang,
Pero anong ginagawa nito specifically?
ang nagagawa po nito is nakakapag-register po siya ng uh, mga SIM cards uh, na sabay-sabay po at uh, yung the, the same uh, isang yung makina rin po na yon, sixty-four ports po ito, ano? Ibig sabihin kung uh, sixty-four po, uh, every three minutes nakakapaglabas po sila ng sixty-four pieces ng uh, pre-registered SIM cards dito po sa makinang nakumpiska po natin.
Paano nakakalusot sa sistema ng mga telco ito?
Ah, yun po, uh, yun nga ho ang pinagtataka namin, kaya kahapon uh, nagkaroon po kami ng, kami ng demonstration na ginawa with the presence of our media friends uh, doon po sa opisina.
Mm-hmm.
At sinubukan po natin na magpasok po ng isang cartoon character. Uh, gayon din po, nagpasok din po tayo ng uh, isang kilalang artista na binago lang po natin yung pangalan niya at binago lang po natin yung mga address. Actually, yung address hindi nga po uh, uh, talagang address ang nilagay natin.
Kumbaga hula lang.
Nilagyan lang po natin. Oo, uh, nilagay lang po natin yung one two three four, A B C D E. Eh, pinas- pumasok pa rin po doon sa registration na ginawa natin.
Oo, opo.
So yun nga ho, sabi namin, hindi ho talaga foolproof o talagang makakalusot po yung mga uh, gustong gumawa ng kalokohan uh, dito po sa ating uh, registration na ginagawa.
At ito pong uh, equipment na ito, readily available, pwedeng mabili sa market?
Uh, actually, yun nga ho, ano, nabibili nga po ito sa, minsan sa online pa po. At uh, sinubukan po kasi namin at uh, in-interview din po namin yung mga uh, humawak po nitong mga makina na ito at sinabi nila inabili lang po nila.
Alright. Medyo alarming po talaga itong uh, sitwasyon na to, Usec, no? Kasi kung dati matching, ngayon larawan ng cartoon characters, artista, at gaya nga ng sinabi ninyo, eh pwedeng hula lang na address at nakakalusot sa mga telco. Paano kaya mapipigilan ng pamahalaan nito? Ang sinasabi po, one step ahead lagi yung mga kriminal, eh dapat ang pamahalaan two or three steps ahead. Paano po kaya natin gagawin ito, Usec?
Uh, yes, Ma'am Maris, actually nagpapasalamat kami ano, kay Senator Grace Poe at uh, iniimbestigahan na rin ng Senado ito. Ano. At uh, itong mga telcos naman po, uh, nakausap na rin po natin itong uh, yung, yung mga management po ng telcos at uh, sinabi na po namin sa kanila yung problema.
Mm-hmm.
At uh, yun nga ho, may mga suggestion po kaming ginawa. Uh, ang sabi nga namin, dapat to yung telcos to conduct a uh, more thorough um, uh, yung pag-aayos po ng database nila. No? Meron po kasi sila tinatawag yung know your client o yung know your customer. At dito po, uh, nandun po yung mga uh, entrada kung saan ho ilalagay nyo yung mga uh, necessary information about yourself. Uh, dapat po ayusin po nila. Especially po yung sa pagpipictures, kasi kahapon po yung sinubukan natin is uh, kumuha lang po ng, kumuha lang po tayo online sa Google po, kumuha to, po tayo ng mga pictures doon at sinubukan po natin i-rehistro, eh pinapasok po sa doon sa registration na ginagawa. So sabi nga namin, uh, sa by, by mere looking doon po sa database ng ating mga telcos, doon pa lang po malalaman nila kung sino na ho yung uh, hindi ho nagsasabi ng to, totoo o fake ho yung identification na, na ginagamit niya. Kasi ho, makikita mo nandun ho yung mga cartoon characters, tapos eh nakapasok.
Mm-hmm.
So doon pa lang ho maaalis na natin, ano. At uh, sabi nga ho namin, meron po tayong dito sa atin sa Pilipinas, sixteen po yung agencies na nag-i-issue po ng mga I Ds. So ang dapat to na yung mga sa SIM registration, dapat po binabangga po natin dito sa sixteen uh, issuing agencies ng ating gobyerno. Meron po tayong driver's license, meron po tayong uh, yung national I D, uh, meron po tayong PhilHealth. Pero na, pwede naman pong ibangga doon, ano, kung uh, talagang medyo ang dating ng registration, eh hindi ho parang totoo. So ibabangga ho natin. From there, malalaman na po natin kung totoo po yung, yung paparehistro.
Exactly.
Opo.
Pero Usec, doon sa pakikipag-usap po ninyo sa mga telco, uh, ano po yung naging uh, paliwanag nila?
Opo.
Kasi parang ang sinasabi nila before, hindi dapat napapalitan ang pangalan, pero pwedeng i-edit ang address? Ganito po ba yung, uh, ano bang paliwanag nila sa ganito?
Uh, actually, kahapon ho, sinubukan po natin kung uh, uh, pwede pong i-edit yung uh, uh, address na. Once na nakapasok pa po, pwede pa pong palitan eh. So, medyo delikado po yun. Dapat po pag naipasok na, talagang hindi na po dapat nila. At inaccept na, hindi po dapat ito pwedeng palitan na. Kasi oh, doon na ho magkakaproblema. Uh, alam niyo ho, pag ang isang I D po na ginagamit tapos iniimbestigahan na ho, eh napakahirap po kung fake ho yung nakalagay ng mga impormasyon doon sa uh, I D po na yon.
Alright, the most immediate uh, action na lang na pwedeng i-take ng uh, P A O C, uh, S E C, uh, Usec, at uh, pati na rin uh, sa pakikipagtulungan sa mga telco, ano yung gagawin natin ngayon? Considering na ganito na nga yung sitwasyon, alam na natin yung problema, at uh, pwedeng palitan hanggang tatlong beses pa raw itong uh, SIM. Uh, paano po ba para hindi na talagang lumala pa yung sitwasyon at makapambiktima pa?
Uh, siguro po for the meantime, uh, suggestion lang po ito sa amin. Ano? Um, siguro wag muna natin gamitin yung ating SIM registration, yung mga bago lang po ano, na magpaparehistro.
Mm-hmm.
Siguro gamitin pa rin po natin yung dati natin ginagawa, yung nagpupunta po tayo sa mga uh, dealers po ng mga uh, cellphones. Uh, doon na po tayo nag uh, doon na po tayo magpaparehistro kahit kahit paano face to face po doon eh nakikita natin.
Yes.
Ah, tapos habang nakatigil po yung pagparerehistro online, eh salain na po nila. Ah, kagaya po ng sinabi ko, physically, yung manually, pwede po nilang makita yon, ah, yung mga dapat tanggalin at imbestigahan na ho yung mga yon.
Mm-hmm.
Kasi oh, ah, obviously, bakit ka ho magpapasok ng ah, fake ah, ah, identities? Baka ho may gagawin kang kalokohan. So, isa-subject na po natin yan sa investigation. Ah, yun ho mga nagpasok ng mga fake identities.
Tama.
So, tingin ko yun ho ang unahin natin. Tapos, siguro isang ah, executive order ng, o kaya department order ang pwedeng gawin po para po yung mga ah, sixteen I D issuing agencies po, eh, i-allow po nila yung mga telcos po natin na kahit papano, ah, kapag magbe-verify po sila ng kanilang mga ah, kliyente na nagpasok po ng mga identities, identities dun sa SIM registration, maibabangga po nila dun sa sixteen na uh, I Ds na yon, no, na in-issue po ng mga government natin para ho may reference tayo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Kung, o yung mga telcos po, kung uh, itong mga nagpaparehistro ay totoong mga tao.
Oo. Alright. Dapat maaksyonan agad yan ng pamahalaan dahil kailangan yung patakaran o yung polisiya manggaling sa pamahalaan. Maraming maraming salamat po, Undersecretary Gilbert Cruz ng P A O C.
Thank you po. Thank you po.
Kaugnay sa issue ng pre-registered SIM na ginagamit sa cybercrime, sabi ng Smart Communications, hindi sa produksyon ang problema kundi sa maling paggamit sa mga ito. Tugon niya ng kumpanya sa pahayag ng N B I na masasawata umano ang pagbebenta ng pre-registered SIM na nagagamit sa online scams kung makokontrol ang production at manufacturing ng mga SIM. Sabi ng Smart, karamihan ng SIM ay inaangkat at ginagamit din sa iba't ibang devices. Dapat daw pagtuunan ng pansin ang buong cyberscam system at hindi lang ang ilang bahagi nito. Hinihingan pa rin namin ng pahayag ang Dito Telecommunity na na sinabi ng Globe Telecom na hindi sila nagbebenta ng pre-registered SIM. Pwede raw ma-edit ang impormasyon gaya ng address pagkatapos mairehistro ang SIM pero hindi ang pangalan ng may-ari nito.
one hundred one days bago magpasko, ramdam na ang Christmas season sa ilang lugar. Gaya sa Malolos City sa Bulacan kung saan kumukuti-kutitap na ang ilang bahagi ng MacArthur Highway dahil sa mga ibinebentang parol. Fiesta sa mata ang sari-saring kulay at disenyo. May star, bulaklak, reindeer at iba pang Christmas theme. Gawa raw ang mga ito sa kapis at L E D lights. seven hundred fifty pesos hanggang eight thousand five hundred pesos ang presyo ng mga ito, depende sa laki at design. Special din ang mga parol na mabibili sa Zamboanga City. Gawa kasi ito ng ilang persons deprived of liberty ng Zamboanga City Jail bilang parte ng livelihood program. sixty hanggang one thousand five hundred pesos naman ang bentahan sa mga parol. Masaya mga P D L na nabigyan sila ng pagkakakitaan para makatulong sa kani-kanilang mga pamilya.
Friday, Quiapo Day, silipin natin ang sitwasyon doon sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Bam, good morning!
Susan, good morning. one hundred one days before Christmas na, Quiapo Day pa. Kaya naman yung mga nagpunta rito ng mga Katoliko sa simbahan ng Quiapo, eh, bitbit yung kanilang mga panalangin at hiling.
Marahil may makapag-iisip ng mag-early Christmas shopping ng mga pambatang laruan, kaya maagang naglatag ng paninda si Nanay Lulu Diga sa likod ng Quiapo Church. Sinamantala niya rin na araw ng Quiapo ngayong araw. Malapit na raw siya mag eighty years old kaya ngayong one hundred one days bago magpasko, hindi lang ang sarili ang kanyang naisip sa kanyang hiling.
Natin. Tugan natin lahat. Dito sa Pilipinas, yung uh, walang lindol, walang lahat, malapit ng Pasko, lahat ng mga tao masaya, yung mga naghihiwalay na mag-asawa, magsama yung mga bata na walang makain.
Pamilya naman ang inspirasyon ni Bernardita Paule kaya siya nagsisikap. Mahalaga sa kanya ang paparating na panahon ng Disyembre dahil magsasama-sama uli sa iisang bubong ang kanyang mga anak.
Magsama-sama kaming pamilya, tsaka maging successful ang mga anak sa kanilang mga sarili.
Susan, pasado alas siyete ng umaga, ganito yung sitwasyon dito sa may Quiapo Church. Patuloy yung pagdating ng mga nagsisimba. Pero di tulad ng dati na mahaba yung pila sa likod ng simbahan. Ang aktibo ngayon yung komersyo, pero ayon sa mga vendor, pagdating ng mga past eight, sinisita na rin daw sila. Ito ang latest mula rito sa Quiapo Church, Bam Alegre, para sa G M A Integrated News.
Samantalang ilang araw bago ang intense na bakbakan sa N C A A Season ninety-nine.
Kilalanin natin ang mga bagong muka na maghahatid ng latest happenings sa loob at labas ng court. May unang balita si Aubrey Carampel.
Sa pagbubukas ng bagong season ng National Collegiate Athletic Association o N C A A, may new faces rin na maghahatid ng latest happenings in and out of court. Ang mga bagong N C A A Season ninety-nine courtside reporter. Via Zoom, winelcome sila ni G M A Network Senior Vice President at Head ng G M A Integrated News, Synergy and Regional T V, Oliver Victor B. Amoroso. Kasama sina N C A A host Anton Rojas, Mark and Coach Hammer Antonio at Martin Javier.
So we are officially welcoming you as one of the newest courtside reporters of the N C A A Season ninety-nine.
Hello mga kapuso! Kabilang sa newest C S Rs ang kilalang palaban sa Running Man Philippines, ang multi-talented artist, student reporter na si Lexi Gonzalez. From Hearts on Ice to the Hard Court naman, ang cutie singer-reporter ng Alabang na si Hannah Arguelles. Beauty and brains din ang iba pang newest C S Rs na mga Dean's Lister sa kani-kanilang schools. Ang pretty and charming student reporter ng Caloocan City na si Glycel Ann Galpo.
Hello mga kapuso!
Ang future architect reporter from Pasig City na si Aliana Isabel Faustino.
I am Aliana Isabel Faustino. Hello mga kapuso!
Ang events host student reporter ng Santa Rosa, Lizelle Ann Nieves.
I am Lizelle Ann Nieves, your events host student. Hey N C A A, this is Miki Santos, ang bubbly at pretty student reporter from Quezon City.
Ang bubbly and pretty student reporter ng Quezon City na si Monique Angelica Santos, na former P S L courtside reporter at student D J din.
Hello mga ka-N C A A, my name is Diana Igual, ang multi-passionate student.
At ang multi-passionate student reporter ng Malolos na si Diana Marie Igual.
Hi mga kapuso, my name is Arlo Jesus, ang beauty queen reporter ng Valenzuela.
T V and print ad model at Miss Polo Philippines twenty nineteen naman ang beauty queen reporter ng Valenzuela City, Arlove De Jesus.
Hi mga kapuso, ako po si Christine San Agustin, ang relations reporter.
Nagbabalik din for this season sina Christine San Agustin, Julia May Ong, Fatima Faye Reyes at Stephanie Benito. Games will officially start sa pagbubukas ng N C A A Season ninety-nine sa September twenty-four sa Mall of Asia Arena at mapapanood sa G M A at G T V. Ito ang unang balita. Aubrey Carampel para sa G M A Integrated News.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.